Po natin dito yung ano po, yung ano po, yung po ganun po, yung ano, yung kailangan po, kung may halimbawa po may ibibigay po ko sa inyo
Sidro, ere, oh.
Pagkilagay kayo.
pera, si po te. Ibigay natin siya.
Pagkilagay. Kaya nag-ibigay sa pagkikaibigan ko.
Ito po, ibigay po natin kay ano po, kay tatay po, dahil na wala pa siyang ano po, wala pang.
Isa lang sa akin yan, Noy.
Sige po, sa inyo lahat po, para mamaya po kung gutumin kayo, may ano kayo, may makain kayo maya.
Ayun, Sidro, binigyan.
Opo.
May laman pa ba ito? Sa'yo ba?
Sa akin po.
Eh, paano ba ito sa'yo? Parang gano'n.
Kung gano'n po, dito sa Batya po, wala po kayong ano, wala po kayong angkan, wala po kayong ano dito.
Wala akong dito.
Ah, sino po pangalan niyo po, tay?
Anthony ako, Unatan.
Anthony Hunasan?
Oo.
Ah, aba, ay, marami kang kaplay doon, tatay, na ano?
Ang
Na,
kuwan ako, yung na pamangkin ako ni Gringo Unatan.
pamangkin ko pa ni Gringo Hunasan, tatay.
Oo. Kasi nung araw, kasama ko sila
Ah.
sa Kulita. Ngayon, oo, sinama ko yan.
Kasama mo sa Kulita? Ilan taon ba kayo, tatay? Ilan taon na kayo?
64.
64?
Eh, ako, noon naglayas ako dahil yung kapatid ko na kuwan, adik niya sa buko.
Adik po, saan po nag-adik yun? Saan banda na lugar yun? Saan?
Wala din.
Ah, Friday.
Eh, nakuha siya na wanted siya. Hindi siya nakasilos dito sa doon muna.
Ano, kape po, kape. Kape mo.
Yung papalamig ko maganda yung duty.
Ito. Ito po yung ano.
<laughs>
Itong kape po. Itong kape po, eh, ano, yung tatay dahil na, ano. Hindi po na, kasi po, tatay wala pong pamilya dito dahil na, kaya na, kung anong kaya natin matutulong po kay tatay, ibigay po natin.
Sarap na tulog ko kaya di.
Ba?
Sarap na tulog ko kaya di.
Saan po natulog?
Kaya ako sa may palengke nitong batya.
Ah, sa palengke. Diyan sa palengke.
Oo, oo. Lalo na,
Ah.
inagip ako dito sa may dulo ng Sapang Palay.
Hmm.
Inagip ako ng barangay.
Sinagit ka.
Oo.
Ah.
Sa ba't naglalakad ka? Ang tanong niya sa akin.
Oo nga po, oo nga po.
Sabi ko, wala akong naghahanap ako ng matulugan.
Hmm.
Mapagod po.
Wala.
Ah, sige ka.
Kape.
Mapagod din ako.
Sumakay ka dito sa...
Hmm.
Kausapin ko lang muna ang isipin namin.
Aga. Ah.
Ah.
Pero nagbabad ako.
Tapos, dinala ka sa barangay.
Kape ka po, gatas.
Oo, oh, ay pinaikot-ikot ako.
Hmm.
Ano gagawin doon? Ba't may pala, kaboy?
Hindi naman siya lumusot sa tapat na.
Hindi po. Para kung sa baga po, kung saan yung lugar mo dito, para may ano po, makita mo kung saan kang lugar, kung saan nakatira dito sa Batya, para halimbawa po, maalala mo kung saan ka nakatira.
Eh,
Kung halimbawa na ano, kung dito ka. Kung doon ka sa malayo kasi po, ganon po, kailangan po na ano kanila, ma-rescue kanila, dahil po na baka maya po, kung ano mangyayari po sa'yo dito, dahil na hindi mo naman alam, hindi natin alam po yung mga tao dito iba, yung mga tao iba dito, medyo ano yung mga tao dito iba.
hindi naman masyadong traffic.
Hindi na naman masabi po yung mga tao dito iba na kung ano, masama ba sila o ano. Kailangan po na ni-rescue po kayo para
Eh, kabisado ko to eh. Ikaw siguro matagal ka na rito, hindi mo kabisado. Kabisado ko na to.
okay po.
Noong bago-bago pa lang limok na itong Sapang Palay.
Ah. Ah, sa Pangpalay po, doon sa unang Santa Maria po, punta sa San Jose.
Araw, ang Sapang Palay ko na. Badyak pala,
Hmm.
gabi-gabi mayroong patay.
Hmm.
Kasi
Sa bang bandang lugar yun? Sa bang bandang lugar po yung gabi-gabi maraming patay po?
dito sa kuwan, dito sa mga malapit mga kadamuhan. Kasi ang dito,
Anong lugar po yun? Anong lugar? Dito.
dito nga, ito ang hindi, huwag ka na magtanong ng tanong.
Ano po, tinatanong ko para halimbawa po,
Ito naman ang investigador, eh,
maalaan din sa pamilya po na nandito po kayo para paano.
Sigarilyo dati Sigarilyo po.
Na?
yun ko muna yun.
Ano? Uy.
Hindi po, paano po kayo?
Salamat na ng yung tinapay.
Mm-hmm.
Ito po, ito, yung tinapay.
Kain ka ng kain, puro na kain.
Ano po? Kaya mamayang gabi po pagkakuan, kung halimbawa na ano, may marami namang mga ano sa'yo dyan na ano, basta makilala, maano ka na dito sa mga, may matulugan ka, ganun.
Ang barangay doon sa dulo nito,
Mm.
ayaw na ako eh,
Kakain lang ako mag-itlog.
ayaw na ako ang ginayin dahil kilala na daw ako nila. Yung pati ang ika dito sa kuwan, dulo ng badya, alam na siya.
Ano yan eh, natutulog sa hagdan.
Sila ako dyan, taga hindi.
Mm.
Problema.
Ko alam, basta po ilang gabi. Lunes ko ho siya nakita nandito.
Padaming kalabuhan dyan.
Mm.
Natutulog po siya dyan. Kasi mga bahay niya. Hindi ko po alam kung sino. Ang sabi lang po ni Ka Consi Mike, dati daw po nasa barangay Rosales. Noon. Eh, bumalik na daw.
Sige po, hanggang dito lang po yung katanungan natin kay tatay po.
Ito ho nakaraan
Sige po, maraming umaga po at saka shout out po sa inyo lahat po.
Ngayon daw nandito na naman, nakita ko sa
Maraming salamat po. Bye-bye po.
Huwag mo na yung kuwan.